Hello po mga katita, mga idol. Kamusta po kayo? Uh, bali magtatahi lang po muna ako ngayon. At uh, sayang naman po itong punda. Maayos pa naman po siya eh. Sira nga lang. Ayan. Bali, hindi nga po pala ako nakapasok ngayon. Ay kanina po pala kasi gabi na. <laughs> Hindi pa ako nakapasok kanina. Kaya medyo tanghali po ako gumising. Kaya ito po, medyo hindi pa po tayo inaantok. Kaya tahi-tahi lang po muna. Alam niyo po ba kung bakit hindi ako nakapasok? <laughs> Tanungin ba naman kayo? <laughs> Ano po kasi, nung isang araw, ano, nagpabunot po ako ng ipin. Pagkatapos po, pagbaba ko dun sa may Calamba Doctors, di pagtawid ko po, bali, maglalakad po ako. Pag, pag tingin ko po dun sa may, ano, meron na po pala doong bagong bukas ng, ano, ng tindahan po ng mga gadget. Dahil po sa kaanuhan ko. <laughs> Dahil po sa katangahan ko. <laughs> Tingin po ako ng tingin doon sa may, ano, sa may bagong bukas ng mga gadget. Hindi ko po napansin na meron po palang nakaharang doon sa dadaanan ko. Kaya, ayun po, bumangga po. <laughs> Bumangga po yung dibdib ko doon sa ano. Kaya ito po, sumakit po yung dibdib ko. Eh, apektado po yung ano ko. Kumbaga, pag ginagalaw ko po yung kamay ko, masakit po. Dahil masakit po talaga dito. Kaya ayun, hindi po ako nakapasok kanina. Pero bukas po makakapasok na ako. Kasi medyo okay-okay na po. Hinilot ko po kasi siya. Bali, madalas po ako lang naghihilot sa sarili ko. Para nalalaman ko po kung nasaan talaga yung masakit. Ganyan. Yung lola ko po kasi manghihilot. Kaya medyo naturuan po tayo ng kaunti. Kaya ayun, sayang po yung isang araw ko. Kapag absent ng hindi oras dahil sa katangahan. <laughs> Kaya, kaya pag maglalakad po, kaya pag maglalakad po tayo, ay tingnan po natin yung ating nilalakaran at nang hindi po tayo nadidisgrasya. Katulad po ng nangyari sa akin. <laughs> Ay naku, natatawa po talaga ako sa kalokahan ko eh.
Kung, kung hindi po sana ako tingin ng tingin doon sa bagong bukas na tindahan, edi sana po hindi, hindi nangyari sa akin yung nabangga ako. Buti nga lang po sa gano'n lang ako bumangga eh. Hindi man sa kung ano. Buti na lang po at saka, buti na lang po at hindi masyado malakas yung pagkakabangga ko. Kaya ayun. Ito, nagtatahi lang po muna ako ng punda habang nagpapaantok po. Bali yung pong kasama ko dito, yung anak ko po, si Bunso. Eh, natulog na po doon sa loob ng bahay. Sabi niya po ay doon daw kami matulog. Sabi ko naman po ay dito na lang po ako sa kubo matutulog. Gawa ng mas gusto ko po kasi talaga dito dahil presko po dito. Pag sa loob po kasi ng bahay masyadong mainit. Dahil yung pong kwarto namin ay nakatapat po yung araw doon sa kwarto namin kapag hapon. Kaya yung pinakasingaw niya po, mainit po talaga. Gustong gusto po talaga na dito natutulog. Kasi po ano nga, malamig po dito. Shoutout nga po pala sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking munting channel, sa mga bagong nag-subscribe at sa mga datihang subscriber, at sa mga silent viewers po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Bali, diniretso ko na po siya para mas maganda po siya tingnan. Ayan.